Idol, ano yung problema? Ano naging problema?
Maluwag yung kadena, wala akong pag-adjust eh. Lumalabas. Pag ano ko,
Doon tayo. Doon tayo sa unahan.
lumuluwag eh, wala akong pag-adjust.
It itulak ko na lang muna.
Habang binabaybay ko nga ang Osmeña sa ilalim ng Skyway, may nadaanan tayong isang nakamotor. Tumatalon nga ang kadena dahil sa sobrang luma na.
Boss, sakay ka, sakay ka.
Dahil medyo may kasikipan ang lugar na ito at maraming sasakyan na dumadaan. Sabi ko sa kanya, dyan sa unahan may bakanting lote. Itutulak kita at doon na rin tayo mag-a-adjust. At dahan-dahan nga namin pinuntahan ang lugar.
Diyan tayo sa bakanting lote dyan. Ikanan mo dyan, ikanan mo. Dyan, dyan.
Tamang-tama nga ang napuntahan naming lugar mga lodi. Bukod sa hindi na kami nakakaabala sa iba, malawak pa dito at hindi pa ganun kainit. Pagkatapos nga namin mapwesto ang aming mga motor, kinuha ko na ang aking mga gamit para maumpisahan ang pag-a-adjust sa kadena.
Aabot pa kayo ng Maynila to pag ano, hinigpitan muna.
Saan? Ha?
Aabot ng Maynila.
Pag?
Pag hinigpitan mo, ay ano, higpitan muna siya.
Oo. Abot yan.
Hindi talaga biro ang masiraan ka sa kalsada, tapos natapat ka pa sa walang pagawaan. Tanging iniisip mo na lang na sana may huminto at ikay tulungan. Sa puntong ito mga lodi, niluluwagan ko na nga ang kanyang adjuster dito sa bandang kaliwa at ganun din sa kanan. Kaso may isang tornilyo dito na kinakalawang at ginamitan ko nga ito ng long nose para makontra at hindi na sumama. Matapos ko nga mahigpitan ang kadena, ganun din ang tornilyo ng adjuster at rear axle. Kinakapa ko ngayong kadena kung okay na.
Ano, ano yan? <laughs> Higpit na.
Para masigurado ang kaligtasan natin sa ating mga biyahe, hinigpitan ko nga ulit ang kanyang rear axle. Pinaikot ang gulong kung hindi ba masyadong mahigpit ang kadena. Hinigpitan ko ulit ang kaliwang adjuster ng kanyang kadena. At ganoon nga din dito sa bandang kanan para masigurado lang ang kaligtasan ng biyahe ni Idol. Matapos nga ang halos na oras na pag-a-adjust namin dito, sa wakas natapos ko din.
Ayan, Paps. Dandahanan mo lang.
Ha?
Alalayan mo lang. Baka tum... Pero okay na yan. Aabot pa yan. Aabot na yan.
Aabot pa to.
Oo, abot pa yan. Dandahanan mo lang. Huwag mo lang persahin. Baka kasi tumalon.
Dahan-dahan na lang.
Oo.
Kanina pag ginaganyan ko, tumatalon-talon na eh.
Kasi maninipis na yung A P ng sprocket eh.
Oo.
Sa likod.
Pero aabot naman sa Manila to.
Oo, abot pa yan. Alalayan mo lang. Ang mahirap dyan pag lumuwang. Pero mahigpit na yan. Di na luluwang yan. Aabot na yan doon, Paps.
Ay, hindi, ah, luluwang to.
Oo, abot na yan doon.
Magkano to?
Ha?
Magkano?
Ay, wala. Wala yon. <laughs> Wala yon. Sige, ingat. <laughs>
Matapos ko nga masigurado na okay na ang lahat, nagpaalam na rin si Idol at inaayos ko na rin ang gamit ko para na rin makapasok sa aking trabaho. Walang katumbas ang kasiyahan ko kapag natutulungan ko kayo.
Sige sir, ingat, ingat.
Noong papaalis na nga ako dito sa aming pinag-ayusan, doon sa may bandang unahan, may sumisigaw ng sticker. So dali-dali kong pinatay ang motor para nga makababa at inabot ko sa kanila ang ating pangmalakasang sticker.
Sir, oh.
Kaya naman idol, salamat sa inyong suporta kasi kung wala kayo, wala rin ako dito.
Sige, sir. <laughs> Sige, ingat, ingat, ingat. <laughs>
Medyo nahihirapan pa nga ako dito pumasok kasi napakarami talagang sasakyan. Mahirap naman kung pipilitin ko. Kaya hinihintay ko na lang kung sino ang unang magbibigay. Kaya naman sa iyo idol, salamat. Kaso nung pagsampa ko dito sa expressway papuntang Maricaban Bridge, bigla akong nagulat kasi yung motor na inayos ko ay nasira na naman ulit pala dito.
Thank you, thank you.
Kaya naman pinuntahan ko agad siya.
Oy. Nangyari? Ay, natalon.
Ayaw talaga.
Naku.
Tatanggal na siya.
Ah, uh, tulak na lang yan, sir.
Ha?
Tulak na lang talaga yan.
Kaya nga eh.
Dahil sa sobrang nipis na nga ng sprocket ni Idol at luma na rin ang kanyang kadena, tumatalon pa rin ito kahit hinigpitan ko na. Kaya ang gagawin ko dito, babaklasin ko yung kadena. Tapos itutulak ko siya magmula dito papuntang Pasay. Pero ang daan namin dito lang sa Osmeña.
Ito, Paps. Eh, ibaba mo na lang para itulak kita.
Kaso naabala ka pa ata.
Okay lang yan, okay lang yan.
Sa totoo lang mga lodi, sa mga oras na ito, alanganin na talaga ako para sa aking trabaho. Kapag nagtulak ako sa kanya, siguradong late na late na talaga ako. Pero hindi naman kakayanin ng aking konsensya na iiwanan ko na lang siya dito basta-basta. Kaya kahit ganun pa man, dadalhin ko pa rin si Idol sa paggawaan ng mga motor na kung saan kahit iwanan ko siya ay kampante na ang kalooban ko. Siya nga pala mga lodi, bago ko makalimutan, habang tulak-tulak ko dito si tropa, dito nga sa kahabaan ng Osmeña, may biglang umalalay sa aking likuran. Napansin niya siguro ako ay nagtutulak. Ang pagkakatanda ko, isa siyang joyride rider. Kaya naman sa'yo tropa, maraming maraming salamat. Lobat lang kasi isang kong kamera kaya hindi kita nakunan. Noong narating nga namin ang Pasay Road at may natanaw akong intersection, huminto nga muna kami at papaunahan ko yung nasa kabila para hindi kami magkaroon ng problema. Kaso may motor sa aming likuran na grabe kung bumusina. Akala niya siguro kami ay nagkikwentuhan lamang. Kaya umabante kami ng konti para siya ay makadaan. Kaso medyo may kayabangan. At dahil doon, muntik na siya mabangga. Siya nga pala mga idol, nabaybayan namin itong Pasay Road. Wala kami nakitang motorcycle shop. Kaya napagdesisyonan naming dalawa na doon na lang pumunta sa ilalim ng L R T. Malapit na nga ito sa Cartimar. Kaso wala na tayong video doon mga lodi. Lahat kasi ng battery ng ating camera ay mga lobat na. Pero ang mahalaga mga idol, nahatid ko siya sa paggawaan. At isa pa mga katropa, noong mag-time in na nga ako, two minutes na lang ang kulang, ako ay late na. So yun lang mga lodi, this is LightMoto, the wiring motovlogger. Ride safe and God bless sa ating lahat. See you on my next vlog. Bye bye!